Good morning ka-happy! Welcome back muli sa aking channel guys. Happy Sunday sa ating lahat. Day off natin. So bago tayo mag-walk sa park, maglinis muna tayo. Kasi yung kwarto ko madumi na. So ito yung kwarto ko guys. Maliit lang siya. Pero mahal. <laughs> Grabe. Mahal guys ang kwarto dito sa ano, Abu Dhabi, sa abroad. Tara guys, maglinis tayo. Magpunas-punas tayo ng ano. Marami ng tubig dito. Gusto ko mag-defrost. Gusto ko magpunas ng ano. Ang gamit ko guys ito. Dettol. Hindi ito sponsored ng Dettol. So maglinis tayo guys. Bago ang lahat, please pa-subscribe po. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Please guys. Parang walang nagsusubscribe sa akin. <laughs> Parang walang nanonood. So, okay guys, samahan nyo ako. Maglinis tayo. Ano ba umpisahan natin? Tingnan nyo guys. Kaya ako nag-ano kasi may mga tubig na lumalabas dito. Ayun. So magpupunas tayo. May tubig na ako rito. Lagyan natin ng konting ano. Ito yung uh, ano siya, uh, antiseptic na disinfectant na ano na parang sa atin Clorox or Zonrox. Ayun. Pero dito sa Middle East, sa U A E, Dettol. Napakabango nito guys. Nag, pag nagpa-package ako, nagsasama ako nito. Nilalagay ko yan sa ano, sa bagahe, sa ano, sa cargo, sa box. Pinapa-cargo ko, balikbayan box. Kasi mabango siya, gusto ko yung amoy. Hindi yung parang amoy ng Zon, ng Zonrox or Clorox sa atin. Iba yung amoy nito, mabango siya na parang malinis yung amoy. Parang gano'n. Yun yung pagkaano ko. Malinis na amoy. Malinis na amoy. Grabe, madaming tubig oh. Oh. So, i-ano ko lang din dito. Piga-piga ko lang din dito. Pagka ano guys, ano, naglilinis talaga ako. Weekend. Meron akong maliit na fridge. O, may mga tubig-tubig dito. I-ano natin. Ayan. Para dito na natin idiretso yung tubig. Kasi na-defrost.
So ito yung ano ng tubig niya, di ba guys? Ipunan ng tubig niya dito sa ano. So ganyan, punas-punas lang ako para tanggal yung tubig. Saka para mabango. Wala nang wala nang laman yung ref mo. Mabantot pa. <laughs> Sira na itong ano ko. Kawawa yung ref. <laughs> Ano ba? Ayan. Ayun pala. Ayan. Marunong. So meron tayong ano, watermelon. Meron tayo <laughs> kung ano-ano yung laman ng ref ko. So ganyan guys, punas-punas lang ako. Diba sa Pilipinas sabi nila, lagyan mo ng ano, lagyan mo ng uling daw, charcoal, yung ref mo para matanggal yung amoy. Hindi guys, maniwala kayo. Linisin nyo siya, punasan nyo ng ano, towel na mabango, towel na may sabon, ganun. So mga apple natin, ito yung ningangat-ngat ko guys, pagka nanonood ako. Ayan, walang laman yung fridge ko. Kasi meron kaming malaking fridge dun sa kusina, general. Doon ko nilalagay yung niluluto kong isda, gulay ko, kasi nangangamoy yung ref. So dito ko lang nilalagay yung mga ano, yung mga special <laughs> alak, beer. Tanggalin ko lang yung ano, yung tubig. Kaya siya nagtutubig guys, meron ng ano, meron ng sira. Eto, sira na yung ano niya, yung rubber niya, kaya nagtutubig na siya. Pero hindi ko pa siya, hindi ko pa siya pinapalitan. Balak ko siyang palitan. Paglipat ko kasi nagbabalak akong lilipat. Lilipat na naman tayo. Bakit ako lilipat? Ah, wala lang, trip ko lang. Trip ko lang lilipat ulit ng tinitirhan.
Oh, walang laman. <laughs> Sibuyas. Ayan. Sibuyas na malalaki. Ayan. Potato. So, tanggalin muna natin. Sibuyas. Onion, garlic, and ginger. Nagtutubig talaga siya. Oh. So, eto yung basurahan ko. Mahirap yung ano yung... Nakikita ba ako? Mahirap yung maliit ang ano, ang tinitirhan. So, itong kwarto ko guys, ano, di ko alam kung ano ang ano, ano ang size. Basta good for couple siya, okay na. Meron akong cat tree, cabinet, um, maliit na drawer, maliit na table, maliit na fridge, tapos ito, ayan, ganyan lang siya. Ay, grabe yung tubig niya, dami. Ayan, oh, guys, tingnan niyo yung tubig niyo. Oh. Oh, di ba? So, eto, ano, mag, mag, ano rin ako, magpupunas-punas din ako mamaya. Punas-punas lang ng ganyan. Para matanggal lang yung ano, basa. Basa, matanggal lang yung tubig. The winner takes to all. Na, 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 na. Mabango to kasi ano, halimbawa yung uh, fridge ko, naglagay ako ng mga pagkain dyan, adobo, gano'n, inaabot ng dalawang araw, tatlong araw. Mangangamoy siya. So, ang nilalagay ko, Dettol. Pinupunas ko pala. Mabango talaga siya. Mabango yung ano. I mean, hindi siya mangangamoy ref. Diba minsan yung ref, mabantot. May ano, hindi mo maintindihan. So, kailangan mo talaga siya punasan. Punas-punas. Para hindi mangamoy sibuyas, mangamoy kung ano-ano, kung ano-anong amoy. So, nilalagyan ko ng tissue para yung moist hindi masyadong kakapit sa ano. I mean, yung moist kakapit sa tissue. So, balik ko na to. Dito natin ilagay. Ayan.
Ayan. So, malinis na yung fridge natin. Pakita ko sa inyo guys kung gaano kalinis. Ayan o. Kita nyo? Oh, ang linis na ng ano, wala siyang laman actually. <laughs> Ayan. Ito lang ang laman, fruits. Ayan. Yung fruits ko, ayan o. So, marami pa tayong lilinisin. Ayan pa. So, eto. Kainin ko yan mamaya. So, ayan guys. Tapos na yung fridge natin na nilinis. Ayan o. Malinis na siya. Mabango na. At ipakita ko na rin sa inyo ang munti kong kwarto. Ayan. Mahilig tayo mag-collect ng mga mug na merong mga inukit. Inukit talaga to, hindi ito pintura. Inukit yan, ayun o. Life is better at the beach. Meron din tayong orchids dito. Ayan, na inaalagaan. Meron tayong golden flame. Ang ganda nito guys ng bago. Pero ang halaman pag nasa loob ng bahay, ah, nag-iiba talaga ang ano, itsura. So prayer changes things. Be positive. Ayan yung mga ano natin. Be positive. Prayer changes things. Mga inukit yan guys. Kaya ako nagko-collect. Marami pa ako niyan. Ito yung aloe vera ko. Ayan. So, ito yung ano ko. Brazil. At ready na rin yung Christmas light natin. Sindi ko nga. Ayan. O, diba? Ready, ready na. Ayan. So, ito yung munti kong kwarto. Meron tayong maliit na fridge, maliit na table, meron akong apat na drawer. Tapos ito yung bed natin guys. Hmm, ayan. Ito yung mga anak natin. Si Amudi. Hello Amudi. Tapos si Tarty. Hello Tarty. Tarty siya kasi turtle siya. Turtle ba to? Ayan o. <laughs> Ayan siya. Kunin nga natin. Na-miss ko siya. Hello! Diyan ka muna ha. At magpa-vlog tayo. Ayan. <laughs> So ito yung double deck yun sa akin guys. Hindi ko na ipapakita sa inyo kasi napakaraming laman sa ano sa taas niya. Dahil uh, mga ano natin yan, ipapakargo natin. Nag-iipon talaga ako ng ano. Ano to, meron din akong ano guys oh. Ah, uh, ano ba tawag dito? Parang Uh, ano to? Nakalimutan ko. Humidifier. Ayan. Paiba-iba yung kulay niya. Ayan, dito may lumalabas na hangin. Mabango. Pampabango ko sa kwarto kasi nga minsan pag may nagpiprito ng tuyo, grabe. So ito yung gamit natin, lavender na with lemon, essential oil para dyan. Ito pa, ano pa ba to? Oh, lavender din. Ano? Mahogany coconut. Ayan. Nabili natin yan sa home center. So may mga tissue tayo. Meron tayong tubig, meron tayong kape, meron tayong kettle para paggising na. Eto guys, paggising na paggising ko, papainit akong tubig, inom ako ng warm water. Eto pa pala. Eto guys, oh. Ano din to, naglalabas yan ng mabangong hangin. Ano to, uh, mint. So nakasaksak lang yan sa, so mabango talaga yung amoy. Ayan, oh. Ayan. Mabango talaga yan. So mga toiletries natin, kung ano-ano, oil, perfume. Ayan yung perfume natin. Ayan. Ayan. So ito yung maliit kong kwarto. Hindi ko na ipakita itong likod ko kasi ano, masyadong maraming nakasampay. Ayan. So ito ang maliit na kwarto. Ang buhay ng O F W. Maliit na kwarto pero napakamahal, grabe. Pero wala tayong magawa. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Please don't forget to subscribe. At huwag kalimutang pindutin yung notification bell dyan sa baba. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. Happy Sunday sa lahat. Have a good day ahead. And God bless.